Ganyan po yung paglinis ng ano,
Preno. Pag makapal pa,
brake shoe ng Reyna.
ihain na yung brake shoe niya pag makapal pa para matanggal yung dulas niya at kumapit sa brake drum. Ayan, ang ating best mechanic, si Mr. Marlon. Papakita ko po sa inyo ang kanyang mukha at baka gusto niyo magpagawa sa kanya, eh tawagan niyo lang siya. O kontakin sa akin. Pulido ho itong gumawa. Hindi pa natatapakan ng preno, eh nadikit na agad.
Ay.
<laughs> Stuck up pala. <laughs> Joke lang mga ka-idol. Magaling ho ito yung ano ng preno. Yan. Winawasin niya ng brake cleaner para matanggal yung mga langis-langis. Okay, kita niyo mga ka-idol, oh, napakalinis na. Pati yung secondary ano niya, cylinder ng preno.